Huli pero di kulong habang nagba-vlog kasi ang isa sa mga friends ni Paulo Avelino sa isang gym, matalas ang mga mata ng netizens nang mapansin ang KimPau sa background na nag-uusap sa may kusina. Hindi yan kusina. Ah, ayun, ayun, di ba? Kaya bilib daw ang mga ito sa aktres na tropa na rin niya ang tropa ng aktor, di ba?
Talbog!
Nakita natin yan yung mga video na yan na kung hindi ako nagkakamali, yung nagba-vlog na yan, yan, kasi yan sa, sa, si, parang si Sam Y G kamukha niya.
Ayan, ayan siya, oh.
Parang siya nga yun.
Si Sam Y G? Si Sam Y G ba yung sa Eat Bulaga dati?
Oo, parang siya eh. Oo, dati. Parang siya kamukha kasi niya ha, correct me if I'm wrong.
Oo. Parang, pero parang nananadya siya. Parang sinadya niya pakita yung dalawa na talagang ay nag-uusap sila sa kusina.
Oo. Ayun oh, parang kusina kasi parang merong ano doon, mga basu-basuhan doon, parang pantry, ganon.
Baka nagkakain-kainan. Hindi, hindi kaya sa isang gym din yan, friendship.
Sa gym nga yan.
Ayan sa gym, tapos may kusina.
Sa gym nga yan.
Parang sinadya niya kasi tumabingi siya, gumanon siya.
Oo. Pero alam mo lahat na yan, lahat na yan sinisita ng mga fans.
Umatras.
Kaya nga, alam mo nga sumagot nga daw si Paulo doon, grabe naman kayo, bak nagkataon lang.
Oh.
Kasi napapansin na ng mga fans na may mga pictures sila o may mga videos sila na hindi sila magkasama pero same background. 'Di ba? Katulad nung naliligo sila, pareho nilang ginagawa, pero hindi naman sila magkasama. Parang mas maliit na jacuzzi ba yon or ano? Tapos, meron din dyan, di ba yung na, naka-post silang dalawa na pareho din ang background sa California. So, nung pag pinapansin na ng mga fans yun, pareho rin silang umitim nung sinasabing nung birthday ni Paulo ay nagpunta sila sa Amanpulo. Pero walang pag, walang pag-amin, di ba? So, napa, napapansin ng mga netizen, sabi nila, ay ano ha, parang hindi, hindi nagiging open, di ba, si Paulo tungkol doon. Nasabi naman natin, naiintindihan naman natin kasi hindi talaga siya ganun ka-open when it comes to his love life. So, meron siyang post doon, grabe naman kayo, nagkataon lang. Kasi nagkataon lang ba na nagbabike sila? Nagkataon lang ba na nagja-jogging sila?
Nagji-gym.
Nagkataon lang ba na tumatakbo sila? Parang naging trending ha? Parang naging trending yan na hashtag nagkataon lang. Oh.
Oo, di ba? Nagkataon lang ba nasa isang tumbler sila umiinom, di ba?
Oo. Oo.
Kasi hindi yung gagawin ng basta friendship.
Oo. Oh, correct.
Kung tayo nga friendship tayo, hindi tayo nag-inuman sa kanya-kanyang tumbler, di ba?
Oo. Yes, kasi wala, wala naman tayong tumbler.
Pero wala tayong tumbler na dala-dala. Di ba?
<laughs>
At kung may tumbler man naiwan sa taxi, di ba? Ilang beses nang naiwan ako sa taxi tumbler. Ang malmal, ah.
Oy, it's a tie tayo. Yung pingkong pangkapehan ko dito, naiwan ko sa isang debut, di ba?
Ang malmal, ah. Diyos mio. Kaya ako bum oh, kaya ako sa isang hotel, di ba?
<laughs> Oo.
Kaya ako bumili ako ng deal, natatakot na tuloy akong dalhin.
Dapat ang pelikula nila Paulo at saka ni Kim nagkataon lang.
Nagkataon.
Oh.
Meron pelikula niyan, Maricel Soriano at Rudy Fernandez, nagkataon, nagkatagpo.
Oh. Oh. Ay, bongga ka ha.
Oh, parang bagay sa KimPau, ha?
Oo, oo.
Nagkataon lang ba yun o nagkatagpo bagay?
Ay, pwede rin. Nagkataon, nagkatagpo, di ba?
Kasi yun ang pangarap talaga ni, ano eh, ni Paulo dati na maging jowa, ay makatrabaho niya dati si ano, si Kim, at maging jowa na rin.
Paulo. <laughs> Oo.
Eventually, jowa na yan for sure.
Oo. Ah, hindi nangyari for the longest time dahil may karelasyon si Kim, 'di ba?
Ah,
So parang ano, ang ganda-ganda rin ng love story nilang dalawa, 'di ba? Nagkataon, nagkatagpo, oh.
nagkatagpo. So ayan, abangan nyo po, babatiin natin mga ka-friendship natin. Mami Amores, Carmen Dolores.